So yes guys, for today's video, panibagong makeup transformation na naman yung gagawin natin. At alam ko naman na nabasa nyo na sa title at medyo nagbagong buhay na tayo. May mga thumbnail na tayo yung video natin kasi marunong na ako mag-edit ng thumbnail. Kaya di nyo kaya, may pa-thumbnail na si Bayot. So for today's video, ang daming bata talaga. For today's video, ang gagayahin natin walang iba, ang nag-iisang reyna at queen of all drag queen na si Mama Ru. Si Mama RuPaul. Siya ang ating gagayahin for today's video. Kaya, manda kayo. Gagandahan ko talaga to. So tara na, huwag natin patagalin to. Mag-transform na tayo. Eh, natuwa ako, kinikilig ako sa setup ko ngayon kasi medyo parang yung feeling ko ngayon naka-LL tayo kahit hindi naman talaga. Pero, ayun nga, syempre, as always. Medyo maingay mga bata. Parang gusto ko silang pangkukurutin, charis. Hala, nawawala yung mga ano ko, wig cap lang nga. Ayun, dahil hindi ko makita yung mga wig cap. Actually, hindi siya wig cap. Yung stockings na sangkatutak na karaan na ginamit ko sa last video ko. Mag-clip na lang tayo. So, ganito na rin naman na yung ginagamit ko nitong mga nakaraan. So, clip-clip na lang. Sayang, ang dami na. Pero alam ko na itabi ko lang yun eh. So, ayun na nga, yung gagayahin natin ngayon, si Mama Ru. Kilala naman natin siyang lahat, ang ina. Ang, kumbaga, sa kanya nag-start yung art ng drag, di ba? Siya yung nagpalaganap ng drag queen, hindi lang sa Amerika, hanggang sa, kumbaga, the drag. Ubusin muna natin yung mga English ng bata. Ingay, Mars! So, ayun na nga. Si Mama Ru ang pinagmulan ng ano, kumbaga, the drag queen paved the way. Huy! Paved the way. Di ka marunong mag-English. Basta ganun, lumaganap ng bonggang-bongga yung drag queen hanggang nakaabot dito sa Pilipinas, hanggang nakaabot dito sa amin sa Palawan. Actually, hindi pa ganun karami yung drag queen dito. Pero, guys, support natin yung mga local drag queens natin. Shout out sa mga ina-ina ko dyan na mga talaga namang from comedy to drag queen. So, bongga yun. Kaya, support our local drag queens. Ilagay ko yung mga pangalan nila dyan. Ipang-follow nyo sila at manood kayo kasi sikat na sikat sila, lalo na sa El Nido. Kaya pag pumunta kayo ng El Nido, nako, dumiretso kayo sa mga bars doon at sila ang mga nagre-reyna. So, ayun na nga, para fresh tayo, Mars, gamitin natin syempre. Actually, naglagay... Eh.
Happy birthday to you. Actually, may birthday kasi sa kabila, kaya maraming bata. Meron silang mga pakain. Actually, gusto ko makikain. Magabalik tayo ng platito mamaya. <laughs> So, ang gagamitin natin una-una, syempre itong Ice Jeju Aloe. Ito, ayan. Yung lagi kong ginagamit. So, Ever Organics, nandito. Ay, wait lang. Focus muna natin. Ayan. Ever Organics, nandito ako. Pagiliwin mo ang baso. <laughs> Oh, alam niyo kung kanino galing yan. <laughs> Galing yan kay Hazel Cheffy, kay Cheffy Hazel. Actually, these days, I am so... Ay, paano mag-English ma? Dito, sa mga araw na to, nabibisi ako sa kakanood sa kanya. Alam mo yung tipong hindi mabubuo yung araw kapag di ko narinig yung boses ni Cheffy Hazel at ni Ate Aya. Kasi nga nanonood ako ng mga cooking ina serye nila. Cooking anak, cooking ama, diba? So parang yun yung nakakawala ng stress ko sa ano, sa morning. So, lagi ako nanonood ng mga videos nila. Kaya, natutunan ko magluto. Share ko lang ha, nakaluto na po ako ng kare-kare. First time luto ko, okay naman yung kare-kare. Tapos kanina, pangalawang beses ko magluto ng pakbet. O, di nyo kaya. Chef Hazel, kung nanonood ka, nandito ako. Pagilawin mo ang baso. <laughs> Wala, hindi, kulang pa. <laughs> Ganon. Sana narinig ako, no? Kasi ang ingay. May hangin, may mga bata, ganon. So, nanggagaya lang tayo dito ng signature ni Cheffy Hazel, ni Mami Hazel, ng pagalawin mo ang baso. Baka mamaya pagalawin din ng Ever Organics yung mabaso. Or baka batoy lang tayo ng baso. <laughs> So, ayan, after natin maglagay, syempre, ida-dry out. Dry out! Ida-dry out natin. Dry out ba? Tama ba? Ida-dry natin yung ating brows using nagamit na tissue at saka alcohol. So, ito talaga, kailangan-kailangan nyo to kapag oily yung kilay nyo, katulad sa akin, na talagang bukod sa oily yung mukha ko, pati yung kilay ko, na lahat-lahat na yan oily, pati yung, ano, yung puki. <laughs> Kailangan nyo, syempre, ituyo yan. Ingay na naman. Ingay na mga tao, day. <laughs> Syempre, birthday. Bigyan na natin sa kanila. Pero kahit maingay sila, magbablog tayo, take. Go! So, after ko i-dry yung kilay ko, yung primer natin na gagamitin is itong Iman Nobel. Nabili ko lang to for only 54 pesos yata, kung hindi ako nagkakamali. So, after nyan, syempre, para hindi na tayo mahirapan, bilisan na natin, Mars. Mag-glue na tayo agad ng kilay. So, sa pagko-cover ng kilay, dahil nga medyo naka-LL na tayo, nakaluwag-luwag ng onte lang naman. Galing to sa kinita ko nakaraan. So, gagamit tayo na ngayon ng Elmer's Glue. Nag-evolve na tayo kahit papano ng very light. Yung Elmer's Glue na kulay purple, yung gagamitin natin. Kasi bongga to, ginagamit to talaga ng mga drag queen. Actually, guys, Kwento ko lang sa inyo. Yung nagpakilala sa akin sa drag is si Patrick Star. Yun. Dati kasi, bago magsimula yung pandiregla. Bago magsimula yung pandemic, mahilig na rin akong manood sa YouTube ng mga ano, mga kabaklaan ko, kung paano gumawa talaga ng wig. Yan talaga yung pinanonood ko, kung paano mag-DIY wig. Kasi ang mahal ng mga wig, like hindi ko afford talaga. Wala talaga tayong budget, Mars. Ngayon naman, wala pa ring budget. Pero alam niyo yun, yung kahit papano, na uunti-unti na yung mga ganyan-ganyang bagay. So, nagsisearch ako noon na how to make fake boobs. O, diba? Di mo kaya. Ilang taon ako noon? 13? 12? Naghahanap ako how to make fake boobs. Gusto ko magkasuso, Mars. Ganon. Ganon ako lang di dati. So, naghahanap ako noon. Tapos nakita ko yung video ni Patrick Star na nire-reveal niya daw yung mga ginagamit na boobs ng mga drag queen. Ako yung drag queen. Hanggang doon, nagtuloy-tuloy na. Napanood ko na yung mga iba't ibang drag queen. Si Plastic Tiara, nagka-collab sila lagi. Doon ko naging favorite si Plastic Tiara. Siya talaga yung kauna-unahan drag queen na favorite ko. Hanggang sa nakilala ko yung season 11 queens. So, since di nyo naman yan tinatanong, wala naman kayong pakialam dyan. Dyan na lang muna kayo. Mag-cover akong kilay. Dami kong dada. So, after ko ng first layer, gagamit naman ako nitong Vaseline Lip Care nila. Tapos, yung flavor niya ay chocolate. Ayan. So, nagpabili ako nito kay ate. Sabi ko, te, bilihan mo ako. Tapos, alam ko naman na ililibre niya ako. Charing. <laughs> Kapal ang mukha. Ilagay niya lang yung sa labi niyo para moisturize pag maglalagay tayo ng lipstick nga. Eh, malambot naman. Kissable naman tayo. Kaya, Vaseline, nandito ako. Pag-ilawin mo ang baso. <laughs> Te! Te! Halika dito. Hi ka sa vlog ko. Dali na! Siya yung sponsor ng mga makeup ko dati kapag wala akong pambili. Mag-hi ka na, Mars. Go! Hi, mag-ganon ka lang. Kamay mo na lang. <laughs> Ay.
Kita ba yan? Hanggang saan?
Kita naman. Ayan, lapit pa. Wala, hindi ka nakikita, te. Yan. Ayun yung magpakita, nahihiya. Tsaka kasi yung ate ko. Pangit kasi siya. <laughs> Charot, nakita niyo na rin siya. Nakasama siya sa vlog ko yung ice cream chillin' chillin'. So, ayan, medyo okay na yung ano, medyo malagkita na siya. Ngayon, isi-set ko lang siya ng powder. Grabe, para silang kinakatay.
Gina. So, ngayon, lalagyan ko siya ulit ng glue. Ito palang ginagawa ko na to, optional lang kung nakukulangan kayo, pwede nyo gawin. Pero kung hindi, bahala kayo. So, next, magpa-foundation na tayo. So, sa foundation, gagamit ako ng Fira Foundation. So, yung Fira Foundation, sila yung foundation na kadalasan kong ginagamit pag nagvo-vlog ako. So, yung foundation na gagamitin natin ay dalawang shade. Yung shade nila ay Mocha at saka yung Porcelain. Di mo kaya. Isa rin pala guys, kapag nag-i-impersonate kayo, natutunan ko lang din siya from other impersonators or drag queens na pinapanood ko, is pag mag-i-impersonate kayo, gagayahin niyo yung mukha nila maliban sa kanilang skin tone color. Bakit? Kasi yun is para maiwasan natin na ma-discriminate natin or ma-offend natin yung mga ginagaya natin. Kasi kung titignan mo, may sarili ka namang kulay, di ba? Bakit mo pagagayahin yung kulay nila na meron ka namang kulay? So, that is for us to, English, para hindi natin, kumbaga, ma-discriminate yung kanilang skin tone color. So, kung ano yung kulay mo, yun yung gagamitin mo, syempre. So, yung pinakagagayahin talaga natin dito is yung face nila. So, natutunan ko yan kay Mami Gagita. So, shout out. Uy! Ako po yung nag-shout out sa pinakasikat na drag queen. Super bait ni Mami Gagita. Super humble niya. Actually, nakaka-message ko sa Instagram. And sobrang bait. Ready siya na ituro sa'yo lahat ng mga pangailangan mo as a baby queens. Ganun. So, hindi lang siya. Marami rin ako, may ilan din akong nakakausap na drag queen na, alam mo yun, yung ready sila na, gamix ako, na i-replyan ka para advicean ka kung ano yung dapat mong hakbang para makamit mo yung isang pagiging drag queen mo. So, ayun lang. So, sa kanya ko natutunan na bawal mo gayahin yung skin tone color. Actually, may issue yan dati eh. International. She's a drag queen na nag-perform siya. Tapos, parang pati yung kulay niya, iniba niya. So, parang napuna siya ni Mama Ru. Pinagsabihan siya na bawal yun gawin. So, ganun din yun sa atin. Dapat, kung ano yung skin tone color mo, yun lang yung gagamitin mo. Actually, meron din dito sa Philippines eh. Kaso lang, siya, binabash lang siya. OA lang yung mga ibang Pilipino. <laughs> Kasi nga, binabash siya na, ano, dapat daw hindi dark yung skin niya. Eh, dark naman kasi yung skin niya talaga. Medyo tanning din. Tapos, ayun, medyo naging OA lang sila sa part na yun. Pero, wala namang problema kung yung skin tone mo is literal naman na medyo, di ba, kayumanggi. So, ito yung shade na nakuha ko doon. Ito yung kulay natin.
So, ayan, nakalagay na ako ng aking foundation. Next natin agad is concealer. So, sa concealer, since dalawang shade nga yung ginagamit natin, yung gagamitin ko pa concealer is itong shade na to ng Fira Foundation. So, ayan, next is magko-contour na ako. So, sa contour, liquid contour pa lang, gagayahin na agad natin yung korte ng face ni Mama Ru. Kasi kung mapapansin yung korte talaga ng face niya, parang kapag magarampa na siya sa runway, yung entrance, di ba, yung, alam niyo naman yan. Ang ganda nung ano, yung gano'n, no? So, gusto natin ma-achieve yun, te. Kaya dito pa lang, sa liquid pa lang na contour, dapat makukuha na, matutumbok na natin agad yung gusto nating contour. So, ayan, tapos na tayo mag-contour. Next natin is set na natin agad yung face natin ng powder. So, I'm going to use itong Nichido, yung lagi kong ginagamit, yung Nichido na setting powder. Mura lang to, 145. Murang-mura lang to, guys. So, gagamitin ko lang siya pang set all over my face. Meron kayong reference photo. Ito yung nahanap ko na photo ni Mama Ru. Na ano, ito yung nahanap ko na photo ni Mama Ru. So, ayan, dapat meron kayong reference photo para hindi kayo mahirapan kung paano siya gagayahin. So, next is smudge na natin using a sponge yung ating mga nilagay na pulbo. Ayun na sa'yo. So, after nyan, using itong palette ko na paubos nurse, as always, yung ating mga cool tones muna yung ilalapat natin bago tayo maglagay na medyo mga dark to enhance our cheekbone. <laughs> Pagilawin niyo na yung baso, Mars. Padala niyo na ako. Wala, peeler. <laughs> Charis. Joke lang. So, maglalagay lang ako dun sa area kung saan ko gustong maganoin. Ito naman. So, kapag maglalagay kayo ng ganito, huwag kayong matatakot na kapalan kasi impersonating nga, di ba? Nagagaya nga tayo, te. Hindi naman tayo dito nag-simple-simple makeup lang. Kaya huwag kayong matakot na kapalan siya. Pero syempre, hinay-hinay lang din. Diba? So, ayan na yung gusto ko mangyari sa cheekbone. Kumbaga, naglagay ako ng base. Oh, base. Next natin gagawin dyan is mas papaganyanin pa natin yan. Pero dahan-dahan lang din tayo. Next yung gagamitin kong shade is itong Medyo orangey na to. Nakikita ba ito to? Yan yung gagamitin natin. Tapos ito yung brush. Mag-tap-tap lang tayo kasi super pigmented to. Bigay ito ng friend ko, si Jamie. Isa siyang pageant queen. Babae na. Mahilig siya mag-pageant. Ganda niya rin. Shout out sa'yo, be. Salamat sa buhay mo. Galing sa ate niya. So, ayan. So, after ko makapag-contour, dadako na tayo agad ngayon sa eyes. So, sa eyes ni Mama Ru, medyo kailangan natin ng nude lang. So, maganda. Maglalagay lang ako ng cool tones dito sa ating inner. So, after natin maglagay ng ganitong klase na pang-blend, yung cool tones na tinatawag ko, kung yan ba yung tawag dyan. <laughs> Maglalagay tayo ng medyo dark lang naman sa kanya, magkalapit. So, ganitong klase ng shade. Yung orange na pinang-contour ko kanina, siya yung lalagay natin dito sa medyo inner lang para makabuild tayo ng crease. So, after natin ilagay yung dark na shade, yan na feeling ko yung gusto ko na pagka-dark niya. Ngayon, gagawin natin yung nose naman ni Mama Ru. So, sa nose niya, gamit din tayo ng mga, syempre, powder lang. Kasi nakapag-set na ako. Ayoko na na maglagkitan tayo dito, Mars. So, gagayahin na natin ang nose ni Mama.
Cut crease na ako. Hindi ko na nasabi na magka-cut crease ako. Pero next natin gagawin dyan is maglalagay tayo ng medyo smoky dito kasi hindi natin pwedeng iiwang ganyan yan, te. Baka sampalin tayo ni Mama Ru. So, kuha ko ng pinaka-dark shade na meron ako. Tapos, i-blend ko lang siya dito sa part na to. Dito lang muna sa area na yan. Huwag muna kayong lalagay sa iba, te. Diyan lang. Tapos, brush nyo lang siya ganyan. Ganyan lang. Tapos next, yung medyo light naman, papasok tayo dito sa puting to. Ayan. Ayan. So, magli-lipstick na lang ako, mag-eyelashes and eyeliner, at saka magbubuhok. And I will see you in the finish look.
So, ayan, dito na nagtatapos ang video ito. Kung nagustuhan nyo, syempre, huwag nyo syempre kakalimutan, di ba? Mag-subscribe kayo sa aking channel kung nagustuhan nyo yung ating RuPaul Makeup Transformation. At, syempre, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng comment sa comment section down below kung ano yung masasabi nyo sa ating RuPaul makeup look. So, ayun lang guys, dito na nagtatapos yung video kasi medyo lumalakas-lakas na yung karaoke, baka makopyright na tayo. Thank you so much sa panonood. See you on my next video. Paalam. Sashay away. Play Ruby is Red Hot by RuPaul.